Punta po ako dito sa likod bahay. Titingnan ko yung tanim kong gabi. Naglinis ako kahapon dito sa baba, oh. Nagsunog-sunog ako. Ayan. Tingnan po ninyo yung tanim kong gabi dito. Lago-lago na, oh. So, ayan. Lubog na ako sa gabihan ko. Ito yung kasabay nung nandun na madamuhan ng gabi. Una ko yung nilinisan kaysa dito. Oh, dito. Lago-lago, oh. Hmm, lago. Dito ako muntik ma-stroke. <laughs> Dito ako muntik ma-stroke. <laughs> Katatanim ko ng gabi. Ayan, lago na, oh. Ayan, nakakatuwa. Nakakatuwa. Ilang puno din ito. Nakakainis. Hindi ko natapos tanimin kasi sumama yung pakiramdam ko po. Ayan. Ito patanglad. Langka. May saging sa taas, malapit ng tumigas. Dito sa likod bahay. Yan, naglinis ako kagabi dito. Kahapon, nilinis ko dito. Tinanggal ko yung mga kalat. Yung tanim kong avocado, <laughs> ang taas na, oh. Mataas pa sa bahay. Tanim kong avocado. Avocado. Gusto kong magparami ng avocado. Avocado. Ito sa taas ng bahay namin. Yan, oh. Sagingan. <laughs> Wala na iba makikita kundi saging. Yan, naglinis ako kahapon dito, oh. Nilinis ko ang paligid. Saging. O, diba? Sagingan. Full of banana. Doon, gabihan din, oh. Gabihan din doon. Aba, pag yan nagsipaglaman, pera din yan. Gabihan. Ito po dito sa bahay. Sa bukid. Ito ma... Munay! Munay! Saan ang punta mo, ha? Saan ang punta? Munay! Ay, yes! Lamig eh kung saan saan kayo napunta. Lapit na naman itong mga anak. Ito. Lagi na lang buntis. Uy. Hubi. Buntis ka na naman. Aanak ka na naman. Diyos ko, ang dami-dami nyo na. Kaya ko pa ba kayong pakainin? Ha? Ang laki-laki na naman ng tiyan mo. Ang hilig mong manganak. Mag-family planning ka. <laughs> Hoy. Mag-family planning ka, ha? Buntis ka na buntis. Ipadlock mo yan sa'yo, ha? Ipadlock mo yan, ha?